Magdasal tayo. Magdasal tayo. Ngayon, ngayon ang araw ng mga patay. Ang nakikita ninyong nagliliwanag ang bahay ng mga tao. Ikaw! Oo, ikaw! Nakikita mo ba ang ilaw sa kampanaryo? Alam mo ba kung sino yun? Si Basilio yun. Nagpapadausdos sa lubid ng kampanaryo. At ang ilaw sa kumbento, alam mo ba kung sino yun? Si Crispin. Ang bunso ko! Ang bunso ko! Hindi, ang mga anak ko, hindi ko na sila nakikita. <laughs> May sakit daw ang kora. Kung unsang ginto, unsang gintong nawawala. <laughs> Kilala niyo ba ang asawa ko? Si Basilio. Mahal na mahal ko siya kahit anuman ang kanyang pagkukulang. <laughs> Sana'y di magmaliw ang dati kong araw nang munti pang bata sa piling ni nanay. <laughs> Masakit yung latigo. Masakit! Paano na kaya aking mga anak? Crispin! Basilio! <laughs> Karon tapos din.
Tapos ko. Tapos na tara ko.
Tapos.